Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ng opinion, reaction itong post ng G M A News tungkol sa programa ni General Torre as P N P Chief na sa tingin ko maganda kung ma-implement niya ito. Uh, ganito rin ang in-implement ni General Ping Lacson nung siya ang P N P Chief. So gumagaya siya sa programa ni then P N P Chief General Lacson. Ito, overweight police officers will be removed from service if they will not be able to trim down their weight after a year, Philippine National Police Chief General Nicolas, Nicolas Torre the third said yesterday. Yan. Overweight cops to be sacked if they won't lose weight after a year. Okay. So, magbasa lang tayo sa comments ano, bago tayo basahin yung article. Vanessa Rosales Agbay, sabi niya, the decision to enforce weight standards for police officers can indeed promote a healthier and more physically fit workforce, which is crucial for their demanding role. By setting clear expectations and providing support, the P N P aims to enhance their officers' performance and overall image. Ganda. Kung tignan mo nga naman yung pangangatawan ni General Torre, eh talagang ano siya, fit and trim. Dapat ganun lahat ang katawan <laughs> ng police. Uh, set example. Kaya, uh, in fairness kay General Torre, maganda itong programang ito, yung maalis ang mga pulis na malalaki ang tiyan. Uh, in the same manner, ginawa rin yan namin noon sa Armed Forces of the Philippines. Robilito Lochavez, ito ang ma- mahirap. Start with the generals, daming malulusog dyan. <laughs> Yan. Tignan natin kung gaano ka... Baka mamaya, ang pagtuunan lang, yung mga mababang rangko lang, yung mga general. Eh talagang may nakikita rin akong malalaking kapangangatawan. So start with the generals. Total, siya mismo, very fit ang pangangatawan niya. So, tignan natin. Ito. Uh, Andrea Felix, maganda itong comment na ito. Then give them free nutrition counseling, free weight loss coaching, or discount sa gym membership. To be fair with our policemen, they need proper guidance to, hindi yung tatakutin lang na sisisantihin. Agree ako nito. Ah, uh, sa amin, sa Armed Forces, uh, I don't know anong year yung sinimulan kasi may mga sundalo rin. Pumasok ako sa serbisyo nineteen eighty-three. May mga malalaking tiyan. So, Sinimulan namin talaga yan, yung physical fitness test. H- hindi yung weight ang tinignan namin eh. Kundi yung every quarter, may physical fitness test. Uh, takbo, two mile run. May mayroong time limit. Dapat ipasa mo yung standard. Takbo yun ha. And then push up. Mayroong standard na number of good push-ups na kukunin mo and then sit up. Yun lang. Pag naipasa mo yun, okay ka. Kahit medyo malaki ang pangangatawan mo, kahit mabigat ka, basta makatakbo ka, okay lang yun. Ganon ang ginawa namin, uh, naging effective. Uh, hindi madali. Kailang nung sinampulan na mayroong may kakilalang akong P M A graduate eh. Lieutenant pa lang siya, bumagsak siya sa physical fitness test. Eh talagang tinanggal. Tingnan niyo, P M A graduate, tinanggal. Mayroon din akong kilala na Lieutenant Colonel, P M A graduate din. Uh, Lieutenant Colonel, papuntang Colonel na, hindi na-promote. Ganon. Pag hindi ka makapasa sa physical fitness test, hindi ka mapropromote. Later on, matatanggal. So, naging consistent yung programa ng Armed Forces pagdating sa physical fitness test. Kaya ngayon, halos ako ha, wala na akong makitang sundalo na malaki ang tiyan or malaki. Pwedeng may malaking katawan. Kasi depende sa build ng body. Pwedeng malaki ang katawan, kaya lang, I am very sure, makatakbo siya ng mabilis, makapush up siya ng marami, makasit up siya ng marami. So dito naman, weight limit ang ano, parang may body mass index ata ang ano. So, basahin natin yung article ha. Body, B M I, di ba? May tinatawag na body mass index. Ito. Overweight police officers will be removed from service if they will not be able to trim down their uh, weight after a year. Ayun. So, citing Section thirty of Republic Act number six nine seven five, also known as the Department of Interior and Local Government Act of nineteen ninety, Torre said that among the general qualifications for appointment as officer or member of the P N P is that a person must weigh not more or less than five kilograms of the standard weight corresponding to his or her height, age, and sex. So, ibig sabihin, sabi niya, in-interview siya sa D Z B B, so ibig sabihin, kung may standard weight and height, hindi ka dapat sobra ng five kilos, hindi ka mababa.
Torre explained that under P N P regulations, cops who are not within his or her standard weight would be given six months to one year to normalize weight. Okay. However, if the cops are still overweight after a year, Torre said they may be sacked. Oh, bakit they? Alanganin. They, uh, bakit maybe? Sure. Kagaya ng ginawa sa Armed Forces, talagang tanggal sa military service. Pag na-enforce ito, gaganda ang ating kapulisan. At ang makikinabang ang taong bayan kasi nga, mabilis kumilos ang pulis. Pag may snatcher o ano na hinahabol, makatakbo sila ng mabilis. Kay General Lacson, maalala ko noon is waistline naman ang sinusukat, hindi yung weight. Then, halos pares yan. Kasi kung malaki ang waistline mo, mabigat ka talaga. So, ang maalala ko, thirty-four in- inches ang uh, dapat na waistline na pasado. More than thirty-four, bagsak. Okay, so good luck sa ganitong programa ng ating pamunuan ng P N P. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig dahil ang sweldo po natin is pantulong sa tribo. Uh, namimigay tayo ng yero at pako sa mga Tribong Talaandig ng Bukidnon para makapagpatayo sila ng mas disenteng tahanan.